Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga inday. Kaway kaway! Yan, sa araw po na to, andito ako sa farm, dito sa Pulo ng Lingtop, South Cotabato. At ngayon pong araw, papakita ko po sa inyo yung 22 days na na aming pechay. Yan, tingnan nyo ah. Ayan, so ngayon 22 days na sila, no. So ang pagtanim nito ay sabod lang, Mel.
Opo, direct.
Direct. Ayan, so ito yung kagandahan pag direct, hindi na sila na ano, nagagalaw yung mga ugat, no. So 22 days na ngayon. Yan, kagandahan. So ilang araw na lang harvest na tayo. Yan, no. Mga ilang araw na lang, Mel, harvest na tayo.
Mga 1 week.
1 week. Tapos nag-abono kahapon.
Abono kami kahapon ng foliar at saka urea.
Urea ito. So ilang urea, bakit urea? Kasi po ito ay green leafy vegetable. So ano lang siya, nitrogen ang needed niya, hindi naman siya nagbubunga, no. So ayan, no, yun yung ano. Tapos anong foliar ginamit nyo, Mel?
Primo, boss, Primo.
Primo Plant Booster.
Primo Plant Booster.
Ayan, so ganyan kalawak. So gaano kalawak to, Mel? Hanggang dun.
Siguro mga 1/4, mas kalahati pa sa 1/4.
Ilang? Kalahati pa sa 1/4, no? Yun, so maliit-liit pa. 1,000 square meters ah. Ayan, so ganyan kaganda oh. So nag-foliar lang sila dito. Isang beses pa lang sila nag-abono, no? Isang beses pa lang.
Dalawang beses na.
At ikadalawa na to. Tapos nag-foliar lang. Ilang beses na kayo nag-foliar?
Foliar. Dalawang beses din.
Dalawang beses din. So yan, oh.
Tatlong beses na.
Ikatatlo na nakahapon.
Kahapon.
So every week, ganun. Nagpo-foliar sila. Yan. So ngayon, ang challenging lang dito sa pagtatanim ng pechay, pag hindi nyo naayos yung pagtatanim, tulad nito, tingnan nyo ah. Yan, nakahilera. So yan, nakahilera. So kasi pinag-aralan kasi nila to, nakahilera yung pagtanim, no, nakalinya. Pag hindi nyo nilinya, mahirapan kayo sa pagdadamo. Tingnan nyo sa kabila, oh, hirap, hirap na sila sa pagdadamo yan, oh.
Oh, hirap.
Tama ba, Mel?
Hirap. Opo, mahirap.
Yan. So yan, oh, sabod yan dyan sa kabila, hindi nilinya. So dapat ilinya. Yan. So pag sinabod din nila, linyada, yan, ganito ang mangyayari, hindi ka mahirapan sa pagdadamo. Yan po isa sa mga diskarte. Yan. Kaya ang lago, no? So sunod na araw, harvest na po kami. So 3 days na lang harvest na. 25 days harvest po. Hopefully ganyan kaganda. So far dito sa aming pechay, wala po kaming na-encounter na mga sakit-sakit talaga, no? Hindi pa pumasok yung mga sakit. Yan, no? Oh. At saka hindi po kami nagsispray dito ng mga insecticide. Wala po, hindi po kami nagsispray. Hinahayaan lang po namin sila. Tama ba, Mel? So very challenging din ang pagpa-farm, no? So ang na-realize lang namin talaga sa pagpa-farm, yan sila Ramil, yung mga kaibigan natin dito sa farm, yung mga kasama natin sa mga planters. Dapat sabi nga ni Ramil, huwag na mag-stop ng pagpa-farm sa pechay din, sa pipino, tuloy-tuloy. So kami, nagtanim na kami ng pechay.
Magtatanim na naman ulit si Ramel doon. Nag-prepare siya ulit dyan sa kabilang side. Tingnan nyo. Para tuloy-tuloy doon yung harvest namin. Kasi ito, hindi naman to sabay-sabay sa pag-harvest eh. Ang mangyayari, mag-picking kami dito. Sunod na araw siguro mga Friday. Kasi Tuesday ngayon. Friday mag-picking kami. Para yung pwede na, ibenta ulit, ibenta na. Pero ngayon lang, sobrang maulan kasi, marami din nagtanim ng pechay. Kaya mura din ulit ng kilo. Siguro mga 15 to 20 pesos lang per kilo dito sa amin. Tama ba, Mel?
Tama, tama.
O yun. So napakaliit ng presyohan ng pechay ngayon dito. Yung pipino naman, pataas na pataas na ang pakwan. Mataas na din. So 28 na pesos per kilo. Hopefully tumaas pa. So yan oh, yan yung aming background dito every morning. Yan kagandahan dyan. Yung Mount Matutum nagpapakita. Yan. Tapos tuloy-tuloy lang yung pagtatanim nila. So ang challenging dito yung pag dadamo. Kasi pag nadamo kayo, tapos kung hindi nakalinya, ang mangyayari magagalaw yung ugat, masisira. Tama ba, Mel?
Tama.
Yan oh.
Ito yung maganda, may agwat. May distansya sila bawat isa para mabilis lang.
So yan. Dito sa kabila, kasi nga ang ginawa nyo, Mel, pinag-aralan nyo, parang trial and error to.
Oo.
Kung sino yung maganda, dito na sa kabila ay gagawin. So yun dun ang gagawin pag nakita nyo na kung sino yung mas maganda, yun ang gawin nyo. Pero sa amin, pinakita namin sa inyo, huwag nyo na sundin ito eh. Ito na kayo eh, para at least hindi kayo mahirapan. Linyada, linyada na ba? Ganito na yung gawin nyo. Yan. Pag nag-abono, dito na sa gitna. Urea lang inabono nito. Yan oh. Yan. So green leafy vegetables lang, walang problema. Taba talaga oh. Tabo yan oh. Oh. So ang foliar na ginamit nila, yung Primo Plant Booster, mabibili yun sa online, Shopee, Lazada. Ayan. Tandaan nyo po, huwag kayong mag-stop ng tanim para hindi kayo malugi, no? So ito dikit-dikit. Hopefully, no, mag-harvest nito sunod na araw para at least mayroon na tayong kita sa pechay. Yun lang, 15 to 20 pesos per kilo. Pero marami-rami kasi ito. Malawak kasi ito doon hanggang doon sa dulo. So, yan yung advantage ng maganda yung area mo. Hindi ka na mahirapan masyado sa abono. Konti lang yun. Abono mo. Lalagay. Yan. Galing, di ba? So, mag-comment down below kayo kung magkano yung presyuhan ng comment down below sa mga presyuhan ng pechay. Punta tayo sa dulo para makita nyo kung gaano kalayo yung pinagtaniman namin yan. Oh. Tingnan nyo si Ramel, ah. Tingnan nyo. Oh. May pwede nang harvestin eh. Pwede na sila harvest actually. Pero ano lang, tamang edad sa mga 25 days, no? 3 days from now, harvest tayo. May mga late talaga yan na mag-harvest, kaya halos every other day harvest din tayo. Mabilis lang kasi ang pechay, no?
Ito, ang lulusog dito. Yan oh. Oh. Mabilis lang siya damuhan pag ganito. Yan, sa gitna na lang. Sa gitna ka lang magkuha. So green leafy vegetables to. Usually hindi dapat mag-spray, no, kasi direct na kinakain to eh. So far dito ngayon, wala naman kami na-encounter ng mga insekto. Ayun ang kagandahan. So kung magkaroon kayo ng problem, halimbawa may mga insekto na dumadapo, maraming kumakain sa inyo. So doon lang kayo gumamit na kayo ng green na label ng mga insecticide. Kasi direkta kasi ito kakainin eh. So 1 week before na ibenta nyo, yun kayo mag-spray para hindi kayo hindi naman yung mga consumer natin. Okay, hindi na ganun kasi na-consume na, na-process na ng mga tanim. Yan. So yan. Yan dito hindi pa nadamuhan, doon pa lang. So hanggang doon, malayo pa yan. Very challenging ngayon dito sa amin kasi sobrang putik, no? Yan oh, inayos ni Ramil kanina, yan oh. Maputik yung area. So inelevate namin to para hindi siya ganun matamaan talaga yung mga pechay, no? Pati ang mga tanim naming ano, pipino, ayan, tsaka pakwan. So yan yung challenge, no, pag maulan. Kailangan lang merong technique para at least hindi naman mapuruhan yung mga tanim natin. So yun lang muna yung update natin dito sa pechay. Importante na tuloy-tuloy lang sa pagtatanim kasi pag nag-stop po kayo tanim, kasi na-disappoint kayo kasi mura ang presyo, talo na agad kayo. So pero kung whole year round magtatanim kayo, tulad ng pechay, pipino, mura lang kasi ang gastos, maliit lang ang gastos nito. So ito lang naman, twine, trellis, mga itong mga ginagamit para sa ano, sa paggapa nila, no. Astrobag, konti lang. So at least alam nyo. So kami every 2 weeks magpapatanim kami ng pechay para tuloy-tuloy. Every 2 weeks magpapatanim din kami ng pipino para tuloy-tuloy din yung harvest natin, para walang whole year round meron tayong ano, harvest. Kasi maganda yung area, walang problema sa tubig, no. Sustainable yung tubig dito, yun ang pinaka-advantage. Yan. So diyan sa kabilang side, magtatanim kami talong dito, talong. Doon naman sa kabilang side, ano, sili green, pansigang. Pansigang best, no. So yan, maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin mga totoong mga inday, no, sa mga younger generation na gusto mag-engage sa pagpa-farm, no. Huwag na kayo magdalawang isip, mag-farming tayo, no. Hopefully, kikita din kayo, sigurado yan. At piliin nyo yung crops na gusto nyo itanim, yung kakaiba para Ma-inspired kayo sa presyo. Yun kasi ang advantage pag wala sa inyong area, tapos taniman nyo, mag-gather ka muna ng data kung ano yung needed sa inyong area. At walang nagtatanim ng ganun o may nagtanim pero konti lang, yun ang itanim mo para konti lang kayo, mataas ang presyo, maganda ang presyohan, no? Sa pagtatanim wala namang problema usually, hindi talaga ganun ka ano, madali lang talaga ang pagtatanim pag may right technology. Tulad sa pag-follow nyo sa amin, matutunan nyo din yung pagtatanim, no? So ayan, maraming salamat sa inyo sa suporta nyo sa amin ni Part Dan, no? Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming sa ating lahat. Kaway-kaway mga totoo mga inday. Mapagpalang araw. Happy farming!